Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Kapansin-pansin pa rin ang pagsulpot ng mga text scams. Hindi man araw-araw ay may mangilan-ngilan pa rin dumarating na mensahe sa ating mga cellphones mula sa mga hindi kilalang senders. Pangunahing itinuturong dahilan ng Department of Information and Communications Technology at National Telecommunications Commission ng pagkalagas ng mga natatanggap na text scam ay ang SIM Registration Law o Republic Act 11934. Oktubre 10 noong 2022 nang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang RA 11934 upang maging isang ganap na batas at naging epektibo makalipas ang 2 buwan o simula Disyembre 27 noong taon ding yun. Bagamat bago pa lamang ang naturang batas at nabawasan ng mga scam messages, may ilang pa ring nabibiktima nito. Sa gitna naman ng kaliwat kanang pagsalakay ng mga otoridad sa ilang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at scam hubs sa bansa, na-recover mula sa mga operasyon ang libu-libong SIM cards na ginagamit sa panloloko gaya ng crypto scam at kabilang narito ang mga nasabat na mahigit 100,000 SIM cards sa isang POGO hub sa Las Piñas City noong Hulyo ng isang taon maging sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Dahil dito, kinastigo ni Senator Sherwin Gatchalian at ng NTC sa sinasabing kapalpakan sa pagpapatupad ng Republic Act 11934 o SIM Registration Act.
Pero nakita natin doon sa isang hearing na isinagawa, pati unggoy nakakakuha ng mga SIM card. Libo-libong SIM card ang nabibili nitong mga POGO companies at mga criminal syndicates. Lahat ng mga raid, mayroon talagang mga SIM cards. Kaya naging inutil na yung NTCs pag-i-implementa nito. At naging ano rin sila, mayroon rin silang accountability dyan. Dahil hindi lang pwedeng sabihin nila na not a silver bullet or silver ultimate solution. Hindi yun. Ang punto doon, may batas tayo, dapat ipatupad yun. At hindi nila pinapatupad ng mabuti itong batas na ito. Kung mayroon silang legislative proposal, di mag-propose sila. But after 2 years, wala naman kaming naririnig na legislative proposal.
Nadismaya rin sina Senate President Francis Escudero at Senator Grace Poe sa NTC at ang pagkakasabat sa libu-libong registered at unregistered SIMs na ginagamit sa scam ay isa nilang patunay ng kabiguan at kapalpakan ng ahensya sa pagpapatupad ng batas. Kinalampag naman ng mga senador ang NTC at iginiit ang mahigpit na implementasyon ng SIM Registration Act, lalo't lagana pa rin ang mga text at online scam.
Sa kabila nito, dumepensa si National Telecommunications Commission Deputy Commissioner Attorney John Paulo Salvahan sa batikos ng mga senador. Aminado si Salvahan na hindi naman sila nagkukulang at hindi 100% epektibo ang nasabing batas, lalo kung sadyang madiskarte ang mga kriminal kaya't nalulusutan ng mga ito ang batas.
This is really an important tool po. No? Mahalaga po itong RA 11934 o SIM Registration Act kasi dito po nakalagay na kapag ikaw ay gumamit ng SIM sa masamang pamamaraan, ay may karampatang parusa sa iyo. Ang ano lamang po, pwede po natin siguro, since nagbabago po o nagiging, kumbaga, nagiging dynamic po, no, yung mga scammers, eh, inano lang po natin na may konting flexibility para po pag-issue po ng regulasyon natin ay kaya po natin one step ahead tayo doon sa mga scammers po na yan.
Kinumpirma rin ni Commissioner Salvahan na batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa PNP at Presidential Anti-Organized Crime Commission na may mga sopistikadong equipment ang mga sindikatong ito, gaya ng mga SIM card cloning machine na isa sa dahilan ng hindi pa matigil-tigil na scamming at cybercrime.
Most likely po kasi ho, hindi naman ho ganun kalakihan yung mga cloning machines po na yan na tinatawag. At pwede pong i-assemble po yan dito na sa loob. So kung baka po pira-piraso po nila ipinapasok and then ina-assemble po dito or minomodify po nila. At yan po yung ginagamit nila sa pang-scam. Yung ganong klase po kasing mga cloning machines naman, hindi na ho gumagamit ng SIM. Ginagaya po yung mga cellphone numbers po natin o yung mga mobile numbers para po magmukha na galing sa isang SIM po natin ang message.
Pero epektibo nga ba talaga ang SIM registration law? Para sa cybersecurity expert at Scam Watch Philippines co-lead convener Art Samaniego, epektibo ang nasabing batas kaya't nabawasan ang mga natatanggap nating text scam. Gayunman, kinatigan ni Samaniego ang naunang pahayag ng NTC na merong mga technological loopholes kaya't dapat makipagsabayan din ng gobyerno sa mga cybercriminal na gumagamit ng mga makabagong teknolohiya kaya't nakakalusot sa batas. Dapat din anyang ayusin ang proseso sa pagbeberipika bilang bahagi ng mahigpit na pagpapatupad ng SIM Registration Act. May panawagan naman si Samaniego sa NTC maging sa mother agency nitong Department of Information and Communications Technology upang malansag ang SIM card block market, lalo na sa social media platforms.
Ang dami-dami na-scam dahil sa mga bagay na. Nakita kong effective yung SIM registration kasi kung napapansin mo ngayon, alam mo yung nagpapadala sa'yo ng messages ngayon. Mga ano, may mga foreign numbers kasi hindi na sila makapag-register ng SIM card.
Kaya mga foreign numbers na yung ginagamit nila. Kaya ang ginagawa naman ng mga cyber criminal ngayon, ito, ginagamit ang social media para magbenta ng, o para bumili ng SIM cards. At dito nila magagamit naman yung pang-scam. So dapat pagbawalan din natin sana, may regulation na pagbawalan itong mga social media accounts o social media platforms na payagan itong mga nagbebenta o payagan itong mga bumibili ng SIM card dito sa platform nila. Sa galing ng artificial intelligence nila, sa galing ng algorithm nila, madaling makita to.
Samantala, naniniwala ang SIYASAT team na ang epektibo at mahigpit na pagpapatupad ng SIM Registration Act ang mabisang paraan upang maprotektahan ang publiko laban sa panloloko at iba pang uri ng cybercrime. Pero mas magagampanan ng mga otoridad, partikular ng DICT at NTC, ang kanilang mandato kung may sapat na kakayahan at teknolohiya, lalo't sopistikado na ang mga kriminal. Mahalaga ring masilip ang budget na kailangan upang epektibong maipatupad ng gobyerno ang nasabing batas at hindi patas kung isisisi lahat sa NTC, habang nag-ooperate ito sa kakarampot na pondo na hindi pa aabot ng 1 billion pesos kada taon. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa SIYASAT. DWIZ Investigative Report.